Paano magpalit ng email address gamit ang Messenger? Dati kailangan pa natin pumunta ng ating Facebook account para magpalit ng email. Pero ngayon sa bagong update ni Messenger ay hindi mo na kailangan pumunta ng Facebook para mag-update sa iyong email address. Napakahalaga na updated ang iyong email address na ginagamit sa iyong Facebook account, lalo na kung monetize ka na dito. Kasi doon isasend sa email kung magkano ang iyong sasahurin. At hindi lang yan, kung hindi ka na makapag-login sa iyong account o di kaya may magtangkang magbukas ng iyong account, ay doon isasend ni Facebook ang mahalagang impormasyon. At sa pagre-reset ng password, ay doon sa email isasend yung link kung paano mag-reset ng password. Kaya i-check mo na ang iyong email address na ginamit mo dito sa iyong Facebook account kung ito ay updated. Kung gusto mong malaman kung paano magpalit ng email gamit ang Messenger, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Messenger apps.
Once nasa Messenger na tayo, dito sa may upper left side, yung tatlong linya, pindutin lang to. Then, pindutin lang tong gear icon or settings. Then, scroll up. Pindutin itong account center. Then, pindutin lang tong personal details. Ayan, so dito makikita natin yung contact info tsaka date of birth. Then, pindutin lang tong contact info. Ayan, then pindutin lang tong add new contact. Pindutin lang tong add email address. So, dito na natin ilagay yung bagong email address natin or updated email address. Ayan. Then, i-check lang natin tong box kung saan nakatapat yung account natin. Then, pindutin lang tong next. Ayan. So, pagkatapos, punta kayo ng email nyo or Gmail, then i-check nyo yung code na sinend ni Facebook. At kung makita nyo yung code, ay kopyahin nyo at i-paste nyo dito. Then, pagkatapos, pindutin nyo lang tong next. Then, automatic ma-add na yung bagong email address sa iyong Facebook account. So, ganun lang kadali.